Ah, nilalagyan na oh. Ayan oh.
Ito na.
Ay, video. Ay, teka lang, video lang.
Mangan!
What's up mga kawardi natin dyan?
Dapat ata.
Ah, magluluto kami ng lobster. Yan, mga cook namin oh. Yan, mga cook namin.
Kulang pa ba yung margarine natin?
Ha?
Dadagdagan mo pa yan.
Gusto mo dadagdagan pa? Pwede pa, madami pa.
Madami pa naman yun eh. Oo.
Ay, kunti lang, parang kunti lang yung kanyo ah.
Para maano. Yung margarine.
Oo. Hindi kasi yan.
Hindi ko ninyo, hindi ko ninyo pa na. Sa paper bag.
Dapat kasi may stripes yun eh.
Kaya nga. Ito yung kana, lulutuin.
Habang ano, ito ko permitan kasi ito,
Si.
Pwede na ba yan?
Oo, pwede naman yung para sa naman na espiritu yan.
ipasista ano, ano, dahil permit, ito, permit to, ito,
Dapat siguro nilagay natin.
Yan.
Yan, para hindi ma...
Dito, bising-busy rin sila dito.
ibagam naman sa ano, ipa,
Habang nag-aantay ng nilulutong lobster, yan sila oh. Yung pulutan.
tang na, so, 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 naka-permit, Rod, tanong mo sa dito, no, permit to pa eh.
Ito naman yung gataan na
Anong tinatago mo dyan?
anong tawag nito sa kan?
Il.
Il. Yung adobo sa gata.
Adobo sa gata. Oh.
Ayan.
No. Ah, pamisa na.
Ah, dyan mo ilagay yung kwan.
Ay! Pait dan ni. Pamong. Oo. Ano ah? Ayan na, kung magaling.
Ang daming, ang daming kwan ah.
Siyempre.
Yaman tayo sa butter. Ay, sa margarine.
Star margarine muna.
Para tumangkad tayong lahat.
Hindi mo sure.
Yan, tama-tama pag natunaw yan.
Yan, perfect yan.
Perfect. Perfect na yan.
Yan nga dyan.
Yung igat. Igat sa Tagalog. Ay, igat pala ang Tagalog yan. Igat.
Ilocano na ito, bigat.
Naala ko ni saan? Oo,
Dapat.
Eh. Mm.
Ay! Dalawa na yung ihawin.
Oo, oh, dalawa na.
Perfect kayo dyan.
Ata, baka, baka, baka tumare na ano, baka tumare.
Sabi na, sabi na isang manok, salamat, may kalaro na rin.
Ha, baka, May isa pang araw yung isa pa.
May kasama rin matitegi bonbon.
Ata, ano, di ba ito matiliwan?
Yan, kumusta na kayo dyan?
Ah, o tit.
Yep. Yan o. Lobster with butter.
Nandun pa yung butter.
Nandun pa.
<laughs>
<laughs>
Dito ba kumikindat pa ako?
Ano, yung coke namin oh.
Coke.
Ah, coke.
Coke.
Coke, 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 coke.
Ay, no, coke.
<laughs> May kamot kayo.
Talaga yung ano, manok. Ayaw ko magpakatay kay maningkamot ko ako yung manalo.
<laughs> Ah, to, ah, tumakbo na isa oh.
Okay na ba yan?
<laughs> Pinagdugtong yung dalawang tali nila, kabira.
Pinagdugtong?
Oo.
Pinaglaruan talaga.
Dito yung walang usok. Kasi dito yung pananggamo.
Ba't, oh, ba't nakapikit, ba't nakapikit yung isang mata mo?
My eyes, my eyes!
Ay, ay, sunik lang.
My eyes, my eyes!
Ba't walang apoy?
Hindi, meron.
Meron.
May na lang. Yan!
Para pag nagutom ka.
Perfect.
Perfect ka talaga.
Ah, sa usok kami.
Naka-live ka pa naman eh. Bahala ka dyan magluto.
Ha?
Ganda-gandahan mo pag-smile.
Ganun, no? Ah, ganun.
Kailangan nakapoy. Ka parati.
Ah, ganun.
Tatapusin kayo.
Ganito ang mag-ano, luto.
Ganito ba?
<laughs>
Tatapusin kayo dyan ng maayos.
Ah,
Pang iba na.
Iba na.
iba na, iba na.
Iba na, iba na ata ito eh.
Malapit na tayo sa katotohanan.
Eh, kunin mo yun, tas panik.
Ah, may pinagtripan na.
Doon, no?
Ah, ganun.
Magpatayin yung tubig kasi nag-aano tayo ng tubig para pag nawala, tubig tayo.
Eh! <laughs> Baling kinitan. <laughs>
Ang nipis.
Ang sikip.
Parang bond paper.
<laughs>
No unique. Balingkinitan yung nag-aano.
Balingkinitan, sing liit ng lobster. Ay na, umaamoy na siya. Later, later ka na mag-coke.
Yung ngiti mo ah.
Nabuhay na isang araw.
Anyang. Anyang.
No. That is for the Tata J. Tata.
I'll give you coke later, okay?
Sabi pa ng mga bata, ano daw, hingi daw sila ng coke. Sabi ko, hindi, panluto yun.
Hmm. O Jay, pwede na to.
Pwede na to.
Okay na to.
Papa ko. Ikaw mag-video. Okay na to.
Hmm. Dapat ba naka...
Ah, nilalagyan na oh. Ayan oh.
Ito na.
Eto na.
Kita nyo to? Wala na to mamaya.
Ubos na yan.
Huling buhay na niya to.
Patay na nga, buhayin mo pa.
Hmm.
Wow, sarap niyan. Sa mga hindi high blood.
Yes. Perfect. Yun.
Oh, sarap niyan sa hindi mga high blood.
Yun.
Dapat dalawa pala yung pang ganun mo.
Ano na?
Wala.
Dalawa yung pang ganun mo.
Oo.
Mm-mm.
It, tignan ko. May isa pa ang sando.
Yeah, there's so many.
There's so many. Na.
Okay.
Next.
Nick!
Yum.
Off yung water, off. Off mo yung water, flip. Faster.
Umiyak pa itong tagaluto natin.
Iyak na ako sa sarap!
Pwede na ba to?
<laughs> Pagkaabot yan sa likod. Wala yata.
Meron dyan, dami. Ano na lang.
We're vlogging.
Puro vlogging ito eh. Puro views.
Long side lang.
Asan na yung coke? Asan na yung coke? Coke, coke, coke.
Coke talaga lalagay dito?
Oh, dala.
Hmm.
Pwede na yan.
Ganyan nyo.
Bagong ano to, bagong recipe natin to.
Bago recipe, coke. Oh, dapat Sprite yan. Naging coke na oh.
Recipe namin to eh.
Wala yung magagawa.
Bagong style to ba?
Wala kayong magagawa.
Bagong style.
Kanya-kanyang trip sa buhay yan.
Ano? Yan.
Improvise.
Improvise yan.
Ano nga na?
Coke with coke oh. Bihira lang mangyari yan.
Enough na, enough na.
Okay na, okay na.
Ngayon lang, dito lang sa Kalayan nangyari yan.
Yes. First ever.
Wala na kayong apoy.
Kalayan special. Coke.
Yeah.
Tapos walang apoy.
Oh, mga shake-shake ko.
Ko, kok, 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 kok.
Mga sheep. Sheep ko, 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 ko.
Oh, di ba? Ang galing ko.
<laughs> Ayan na, yung gata na il oh. Il.
Hmm.
Oh, hindi pa naluto yan. Inaantay pa yung next. Siyang next doon na lulutuin.
Next buhay.
Baka masagin pa.
Next na lulutuin doon sa kabila.
Lolo.
Hmm.
Meron tita mag ano, video.
Ah, yes. Siyempre si tita siya.
Tita!
Tita!
Ano magaling ang put, put,
Okay na.
Okay na to.
Putahin na!
photo, photographer.
Yan.
Yan. Pag kumulo na yan, okay na yan.
Babasagin mo? Ah. Yan. Para maano siya, manood. Kasi ano yan. Ah! Ang sakit naman. Talagang kailangan nasa likod ng ulo. Ito yung ulo lang yun.
Ah.
Oh.
Aligi.
Ayan, okay na.
Kung naubos niyo yan, ewan ko lang.
Sasabihin naman ni nanay mo, bakit kayo ganyan?
Si
Eh,
Eh, kasi ganito kami.
May si Maylin nga din eh. Talagang ginawa niyo yan nung wala na ako. Malamang. Paano namin ito magagawa kung nandito ka?
malamang. Nagmamadali sila.
Yan, perfect!
Perfect na.
Asan yung takip? Okay na to.
Pwede na. Asan yung pang-transfer?
Yan na.
Transfer. Bluetooth ba?
Transfer.
Bluetooth.
Airdrop.
Okay na, saan, saan ba siya ilagay?
I-share it mo.
What is it?
Doon lang siguro sa upuan, no? Sa kawayan.
Ay, kabila.
Tubig na.
Parang nag-iba tayo ng...
Next batch na.
Yeah.
Sudah ka po dito, sir.
Sarap.
Wow!
Wow, wow, wow!
Wow! Ooh. Finished product na to.
Allergic daw si Lolo dito.
Pag walang gin.
Sana pala gin nilagyan, hindi coke.
Kaya nga eh.
Ay, video.
Eh.
Mangan!
Ay, teka lang, video lang.